Mga bish, bumili po pala ako ng ano, dumating na po palang order ko sa
Right. Ay, ulit.
Lazada. Sa Lazada ko in-order yung eraser
Ito na na-slide ko sa Shout out, shout out. Okay, member natin si Sir Mark.
ba o razor?
Okay, shout out, shout out. Miss Bell, shout out sa Miss Bell.
Razor ni Sia ng aking alaga.
Gusto mo mag-reserve ng number, Mark and Palito? Andy Palito, para Andy Palito. Thank you sa, ayan, nandiyan pala si Sir Darwin. Ayan, alright, Sir Darwin, andyan yung ating dyan na claim sa ating team sa taas.
Kasi kailangan kong gupitan si Sia, mga bes.
Nakalagay dyan, dito lang po Alright.
Kasi makapal na masyado at nagkabuhol-buhol na yung ano niya.
5-2, may tao na sa Sir, ano, Mark, okay na nakalagay sa iyo.
Nagkabuhol-buhol na yung balahibo niya, mga besh. Kaya ayan. Ito na yung in-order ko sa kanya. Pang kalbo. Kaya kakalbuhin ko na lang yung alaga kong si Seiya. Kaya ito.
Ayan, pili ka dyan, Sir Mark, dyan.
Gagamitin ko na to mga besh. Kaya ayan. Tingnan ko nga mga besh.
Yung mga puti pa kulay, ayan, dito na dyan.
Ano. Ah, okay. Diba?
Alright, iba na ngayon.
Ayan po siya mga besh.
Lebron sa ilalim, tumira, pasok yan, alright, para kay Lebron.
Okay naman po siya. Kaya ayan.
Okay, makapili ka na dyan, mga Sir Mark. I-close ko na.
May panggupit na yung aking alagang aso, mga besh.
Alright, susunod,
Hanggang dito na lang po. Bye-bye.
26 para kay